Dapat pala hindi ko na lang sila pinauwi.
Ay! Ayan oh, ang cute niya. A day in my life. Hi guys! We are going to Costco with Princess. Magwawaldas kami. Maghahunting kami ng Papa Box. My God. Anong bibilhin mo doon, Princess? Okay, let's find out the chocolate. Okay, we are in the Costco na, guys.
So, ayan yung pinuntahan namin.
Ano yung pinuntahan namin at kami ay magwawaldas na. Oh my God. Tada. Ah, ala, pwede naman din pala magbus eh.
Bas-bas ka pa.
Mm. Nandito na kami. Tada, wholesale.
Hanggang alas nuwebe lang pala sila.
Yeah, hayaan mo na. Yan si Frenzy, si Jace.
Nine lang ba?
Ah.
Naiyak ako, dumiretso ka kasi. <laughs>
Huwag kayo mahiya.
Alam mo, nagpasok kami ate. Ay, grabe, busog kami sa freezer. Inikot namin lang.
Mahiya pa yung mga yan.
Kasi dumiretso.
Ayan yung Cetaphil.
Doon ka sa kabila. Oy, si Tabi.
Guys, ito talaga yung ay nano ko dito, ang Cetaphil. <gasps> four hundred sixty-five lang. Bibili ako ng dalawa. Yan. Ay, hindi. Damihan ko na pala. Frenzy, dalawa, tatlo na lang pala. <laughs>
Ang dami mo nang binili.
Yeah. Ha?
Ay, hindi mo buy one ano?
Kaya nga, mura na siya compared sa ano.
Ah, lotion.
Yeah. Ha? Sa pamangkin ko, kasi galisin ang pamangkin ko.
Uy, grabe ka naman. <laughs> Meron pa kasi akong Cetaphil doon na ano eh.
<laughs> Oo. Frenzy, anong lotion mo? Ha? Yan, lagas na naman ang pera ko. Ayan pala, Frenzy.
Hindi rin apat.
Kaya nga, ayun na. Diyos ko, kang, kailan niyo ba yan? Hanggang next year pa yan. <laughs> Ang daming mura. Oh my God. Ito yung Costco nila din. <sighs> I think this way. Or are we?
Kumbat. Pamatay ng ano.
Ano yan dyan? Mga ano yan talaga dyan? Mga...
Ang ganda. Napaka-fluffy nito. Gusto ko to. Kaya nga, fluffy siya, di ba? Ay. Basahan man dagway to, girl. Ay, nako, isa kalibo. Tingnan nyo, ang mahal. What's this?
Uy, Ate Ann, oh, bigyan mo sa pamangkin mo.
Nasaan?
Ito.
What's that?
Parang, para siyang kung, ah, ito lang pala siya.
four hundred man na, oy.
Parang mat.
Yan o. Santa is coming. The coffee.
Oh my God, ang mura lang. Magkano to?
Kaya nga.
Ilang laman? Uy, dalawa na. Dalawa.
Dalawa. How much?
two hundred.
Oh, samantala doon sa ano, ang mahal. Mal, mali pala yung nabili ko.
Iisip, yung isa-isa.
Ito na lang pala. Ay, alam mo yung decaf? May nakita kang decaf?
Wala, wala.
Tingnan niyo, ang mura lang.
Ito oh, two ninety-nine.
Where? Tunay na. What's that?
Kape.
Ay, Kirkland.
Ito na lang bilhin mo.
Kaya nga.
Oh, ilan sila?
Kasi Kirk, gustong gusto rin to ng kapatid ko eh.
Hmm, ayan na lang.
Yan o, two hundred ninety-nine.
Hmm.
Okay. Kirkland.
Uy, ano ba yan?
Yan na guys. Tatlong ano na yan. Ayan na.
Ano, gusto mo pa coffee mate? Pa tayo. Ay, ayun ang coffee mate.
Huwag na.
Oh, sa likod.
Ayaw nila ng coffee mate.
Oo, magkano kaya yun? Malay mo. Siyempre, promise.
Gusto ko ng chocolate, girl.
Mamaya. Kasi yan. Kumuha ka ng coffee mate. Gusto nila yan.
Oh! two hundred seventy-five lang.
Kaya nga, oh, you get na.
Oh my goodness. This is so freaking ano.
Uy, ang laki ng tuloy. Hindi ka na pala talaga lugi din eh.
<laughs> Hindi ka lugi.
Ilan?
Tingnan niyo.
How many?
Oh. Oh. My God. Dapat pala dito na lang ako namili.
Kasi naman, ikaw, mas bukas mo pang pamilya.
Uh. Ilang piraso sa inyo? Saan niyo nakita ng Ovaltine?
Sa kabila.
Huh?
Ini dapat ikutin mo kasi na ganon, ganon. Ay, ate, alam ba yung mga cereal pang kids?
Ayan.
Oh, akala ko ba?
Apat na lang. Tara. Ayan. Sweet. Mura lang. E-try mo. Ayan. May free taste sila.
Ay, paano naman sabi mo?
Guys, buy one take one siya, oh. Yung Ovaltine.
Hindi mo na ako binibigyan, friend.
Ha?
Ito, mga ganito. Mga cereal. Pang-almusal nila ba pag umaga?
Huwag na, isang kainan lang naman.
Oh my God, you're so bad. <laughs> Ito, oo, oh, oh, paghatian nila.
<laughs> Ayaw nga pala.
Diba? Kanina ko pa kasi sinabi lang sa'yo yan.
two hundred ninety-nine. Anong ano ba yan?
Hmm.
Ay, bibili pa sila ng gatas.
Ay, malamang. Malamang kainin na sila walang gatas. Pero pwede na yun nila papahin.
Paano ba yan? Paano to i-ano? Nestle cereal. School pack. Yan siya.
Pwede na yun walang gatas.
Ha?
Ang spam pala ang gusto mo, no?
Spam.
Oo, mga Skippy.
Ay, punta tayo ng tinapay.
Oh, ayaw mo talaga? Uy, ayaw mo talaga ng Skippy?
Ano yung sweetie?
Skippy!
Ano yun?
Ayun ang mga palaman.
Wow, Kirkland na bread, oh. Friend, bili tayo. Kaya ba natin to kainin? Kailan ang expiry? Oh, tingnan no, one hundred thirty-five lang. Net love. I don't know, kailan ang expiration. Sa sixteen? sixteen pang... Friend, sixteen pang expiration. What's that? Oh!
Okay niya ba? Wala kang tinapay, girl. Uy, masarap to, Ate Ann.
Grabe, forty-nine lang siya. Ang maang mura lang.
Uy, Ate Ann, ang sarap nito.
Ay, what's that?
Chocolate crepe.
Huh?
Ito, oh, ang sarap nito, promise.
What's this? Ka-curious man ako ani, oy.
Ay, masarap talaga yan. Patikim mo si mama mo. Ang sarap niyan, promise.
Tapos, masisira to.
Hindi yan masisira. Pwede ito pang kape. Ito pa mama.
Ay, di nga.
Ito nga lang pinagkakape ko.
Kailan ang expiration? Sige nga, tingnan mo nga.
Ito, twelve twelve, oh.
Hoy, anong twelve twelve? Kailan darating? Kataraga, kakainin na lang natin yan.
Yeah. Oo, kainin na lang.
Dito ako. Wa. Bibili ako. one hundred thirty-five lang.
Ito talaga yung sadya ko dito. Isa na girl.
Hala, pili.
I'm so happy. Ako ha. Palaman lang.
Where?
Eh, ano?
Di ko ay nana ko'y peanut butter. Wow, mix nut. Mahal po dani, oy.
Uy, gagi ka, mahal ka dyan. Ang laki-laki na nito. Bongga talaga.
Ito lang naman sa akin din. <laughs> Yung nagpapabox ka na sobrang dami. <laughs> Tapos ayan lang pala. Oh my God.
Sarap ang bibili. one hundred. Masarap to.
Ah, ang daming masasarap. Bili akong Oreo. three hundred lang siya. Two bottle, oh.
Oh, dito na.
seven hundred.
Go. Mm.
I think this one.
Oh, malaki naman. Okay, good.
Okay.
Game.
Akin ang isa.
Diyos ko, dami naman tumbler na to.
Kaya nga. Maganda ba siya?
Ang cute kaya, oh.
O di kaya dito na lang tayo sa maliit. Ano?
Ambot sa imo.
<laughs> Ito, maliit. Ang, ang liit man eh. Oy, hindi man siya pwede lagyan og tubig.
Oh my God, how many M L ba yan?
four hundred seventy-five milliliters lang yan. five hundred.
I how about...
Diyos ko, magastos na naman. Tara na sa spam. Iyan na. Yan na talaga.
Oh, sure ka na ba?
Yeah. Ano nabili mo?
Kasi pupunta pa ako dun sa ano, tinapayan ng aking mga sesa.
Yeah. Ano nabili mo?
Wala, ano lang. Um, ano, tawag dito?
Tinapay.
Yeah, tinapay lang. <laughs>
Ako parang hulaan mo.
O sabon. You want sabon?
No, I don't like sabon. I put ano, a food inside the box and then I put also a sabon. No, I don't want.
No, amoy sabon na lang.
Mangangamoy sabon. Hulaan mo. Kung mahulaan mo,
ten thousand.
if-free kita. Naghuhulaan kami ni Princess kung ilan yung magastos ko ngayon. Kasi na nakaraan, naka eight K na ako. Ngayon, tingnan ko kung ilan yung magagastos ko. Wow, may mga red wine, oh. Spam. Naghahanap ako ng spam. Daming tinapay. Princess! What do you want? Wow. Daming tinapay. It's a Costco. Ang cute.
Wala, uy, kasarap mo.
It's a Christmas.
Dapat pala hindi ko na lang sila pinauwi na.
Ay! Ayan oh, ang cute niya.
Hindi pa. Ay, ito talaga, Ate Ann. Alam ko na ireregalo ko.
What's that?
Alam ko na ireregalo ko kay Donkey.
Naghulaan kami ni Princess. Pag naka ten thousand ako, ililibre ko siya. Mamili ka na lang dyan kung anong gusto mong libre. Char!
Yeah.
Ah. Tingnan natin.
Worth of ten thousand daw. Let's find out.
Wala tayong bag talaga, girl. Bili lang tayong bag.
Ay, wala tayong eco bag.
Bigyan niya ako sa bili ka.
Oo, nasaan?
Ay, see? Hindi ka talaga ready.
Holy shit! Kadami kong ano doon.
Saan natin, no?
Ito yung pinamili ko. Ah, ang dami.
Yeah, parang I want, but I have no money.
Ano, bibili ka ba? <laughs>
Ang picture dito.
Mura na siya. iPhone fifteen Pro Max.
Ikaw na mag-picture dito.
<gasps> Ayan, si Princess.
Kitang-kita mga pores.
Ah, ang pangit na. Ay, hindi nahulaan ni Princess. Naka eight thousand lang ako ngayon. This way, we had so many box here. At ngayon ay, yeah. Ayan na. We are done.
We're done, guys. At hindi ko nahulaan ang kanyang partida.
Hindi na. Uwi na kami. Bye, guys. Thank you sa panonood. Hanggang muli sa pagbabox.
Let's drink!
Pagkatapos namin magwaldas. Cheers.
Mmm! Ha! Lamig! Diyos ko, ang lamig na nga. Nag- mm, isip mo kaya nagamit nila yung card.
Siguro.
Kasi yung ibang Costco.
Laki ng bulldog na nabili namin.
Kasi sila ni Jenny, ay sila ni Marie, nung nag-Costco sila, ewan ko sa'yo, <laughs> ikaw nagbili nito eh.
Bakit maitim sa'yo? Maitim sa kanya. Cheers.
Mm, ito pala ng bulgogi.
Yeah.
Mm.
Look, hindi ko alam kung magkano ang price.
Bakit ito?
Basta binili ko lang. four hundred lahat ang binayaran ko.
Ang napakamahal pala nito.
four hundred fifty te. Siguro yun. Kasama ng salad. Not bad.
Mm.
Ang gastos magpabox, ano? Ang huli namin ay ang salad. <laughs> Look. Cheers.
Ay, next year mag ano ako, magpapa, ay, wag na, wag.